Honestly, may pera pala sila, mayaman pala sila. Nakikita na lang kami ni Art sa mga bahay ng mga anak namin. <laughs> Hindi talaga bahay namin kasi like ito, naging kay Jella.
So, dito kayo lilipat.
Yes.
Oo.
Pasok. Maliit na yung bahay.
Ah, sa inyo?
<laughs> Oo. Tsaka mataas yun masyado dun sa kabila kasi 5 floors yun.
Oh, ganda. Anong gagawin mo sa bahay na yon?
Isa sa mga anak ko, mapupunta yun sa isa sa mga anak ko.
Tapos i-renovate, diba? Ganun na yun eh.
Yes.
Kamakailan ay naging usap-usapan sa social media ang panayam ni Karen Davila kay actress Sylvia Sanchez. Sa una, akala ng marami ay isa lang itong normal na feature tungkol sa bagong bahay ng pamilya. Makikita sa video ang paglibot ni Sylvia sa kanilang bahay at ang pagbabahagi ng ilang detalye tungkol dito. Ipinakita niya ang laki ng espasyo, ang dami ng kwarto at ang plano nilang lumipat sa bagong tahanan. Ngunit sa halip na purong paghanga ang ibigay ng mga tao, mabilis itong nauwi sa matinding batikos at tanong tungkol sa pinagmulan ng kanilang yaman. Ang tanong ngayon, bakit nga ba nagalit ang pamilya Atayde kay Karen Davila pagkatapos lumabas ng panayam na ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matapos ipalabas ang video, kumalat kaagad ang mga komento mula sa netizens. Marami ang nagsabi na hindi raw malinaw kung saan nanggaling ang pera para sa pagpapatayo ng ganoong kalaking bahay. Ang ilan ay nag-ugnay nito sa anak ni Sylvia na si Arjo Atayde na kasalukuyang congressman. May mga nagsasabi na maaaring ang ginastos sa bahay ay galing sa pondo ng gobyerno na dapat sana ay inilaan para sa flood control projects. Dahil dito, mabilis na umikot ang issue tungkol sa diumano'y ghost projects na sinasabing may kinalaman kay Arjo. Sa ganitong sitwasyon nadamay ng husto si Sylvia Sanchez. Para sa iba, unfair na siya ay idamay dahil siya mismo ay may matagal ng karera sa showbiz at sariling pinagpaguran na kita. Ngunit para sa mga kritiko, hindi maiiwasang pagtugmain ang kanyang ipinakitang bahay at ang mga isyung kinakaharap ng kanyang anak. Dito na nagsimula ang galit ng pamilya Atayde dahil lang sa isang simpleng house tour ay nabuksan ang mas mabigat na usapin tungkol sa politika at pera ng bayan. Naging bahagi rin ng kontrobersya si Karen Davila. Bagamat ang hangarin niya ay magpakita lamang ng personal na bahagi ng buhay ng pamilya, siya rin ang naging sentro ng sisi. May mga nagsasabi na ang content niya ay nagsilbing daan para lumabas ang mas maraming batikos laban kina Sylvia at Arjo. May ilan namang nagtatanggol sa kanya, sinasabing hindi niya kasalanan kung paano nag-interpret ang mga manonood. Para sa kanila, trabaho lamang niya bilang mamamahayag ang maghatid ng ganitong uri ng feature.
Habang lumalala ang usapan, hati rin ang opinyon ng publiko. May mga nagsasabi na natural lang na kwestiyonin ang ganitong kalaking bahay, lalo na kung may koneksyon sa isang politiko. May iba namang naniniwala na hindi dapat agad akusahan ang pamilya dahil wala pang malinaw na ebidensya. Ang malinaw lang ay nagkaroon ng malaking epekto ang simpleng panayam na ito hindi lamang kay Sylvia at sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa pangalan ni Karen Davila. Matapos lumabas ang mainit na usapan tungkol sa bahay ng pamilya Atayde, mas lalo pang lumaki ang gulo nang pumasok ang pangalan ni Karen Davila. May mga nagsasabi na kung naging mas maingat siya sa pagpili ng mga detalye sa panayam, baka hindi naging ganito kalaki ang epekto nito. Sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang balita at haka-haka sa social media, kahit maliit na bagay ay pwedeng maging simula ng malaking issue. At dahil dito, maraming naniniwala na si Sylvia Sanchez ay labis na nagalit kay Karen. Ang layunin sana ng panayam ay ipakita ang isang positibong imahe ng pamilya, ngunit ang kinalabasan ay kabaligtaran. Ayon sa ilang netizens, masyadong mabigat ang naging resulta para kay Sylvia. Nakaramdam siya ng sakit at matinding pagkadismaya sa mga bintang na dumating matapos lumabas ang video. Para sa kanya, hindi lang ito basta intriga kundi personal na pag-atake. Ang kanyang pagiging ina ay tinamaan at pati na rin ang pangalan ng buong pamilya. Ngunit kahit malinaw ang kanyang pagkadismaya, hindi nito agad natapos ang pagdududa ng publiko. Para sa marami, matagal nang sensitibo ang paksa ng mga proyekto ng gobyerno at ang mga isyu ng korupsyon sa bansa. Kung titingnan, hindi ito ang unang pagkakataon na may opisyal ng gobyerno na nadawit sa alegasyon ng maling paggamit ng pondo. Ngunit kakaiba ang kasong ito dahil pati mga taong nasa showbiz ay nadadamay. Dati, kapag politiko ang may issue, sa kanila lang umiikot ang atensyon. Pero sa pagkakataong ito, ang spotlight ay tumama rin sa isang artista na walang direktang papel sa gobyerno. Dahil dito, naging mas malawak ang usapan at mas maraming taong nakikisali sa diskusyon. Ngayon, malaking tanong ang nakasentro kay Arjo Atayde. Paano niya lilinisin ang kanyang pangalan mula sa mabibigat na paratang? Hindi madaling kalaban ang mga alegasyon dahil may kinalaman ito sa flood control projects na dapat ay solusyon sa matinding pagbaha sa ilang lugar. Sa halip na tingnan siya bilang pag-asa para sa mga komunidad, ang mga proyektong ito ay nagiging simbolo ng katiwalian. Kaya hindi maikakaila na ang pangalan ni Arjo ay nasa gitna ng isang bagyong politikal.
Para sa mga kritiko, malinaw raw na mahirap ihiwalay ang imahe ng isang tiwaling politiko sa mga balitang lumalabas. May mga nagsasabi pa na ang kanyang mga pagpunta sa ibang bansa ay nagpapakita ng kawalan ng malasakit sa mga botante. Ang mga litrato at ulat tungkol sa kanyang biyahe, mula sa magagarbong destinasyon hanggang sa mga internasyonal na pagtitipon, ay nagiging ebidensya para sa ilan na siya ay namumuhay ng marangya. Samantalang ang mga tao sa kanyang distrito ay nakakaranas ng baha, kawalan ng tulong at kakulangan ng serbisyong panlipunan. Dagdag pa rito, ang mga bakasyon niya kasama ang kanyang asawa na si Maine Mendoza ay nakikita ng ilan bilang insulto. Para sa mga netizens, hindi ito tamang imahe ng isang leader na dapat ay inuuna ang kapakanan ng kanyang nasasakupan. Kaya't habang nagiging mas matindi ang usapin, mas mahirap para kay Arjo na baguhin ang tingin ng publiko. Dahil sa politika ng bansa, hindi lamang katotohanan ang basehan, kundi pati ang perception ng mga tao. At sa ngayon, iyon ang pinakamalaking laban na kinakaharap ng pamilya Atayde. Kapag ang isang leader ay nakikitang namumuhay sa karangyaan samantalang ang kanyang nasasakupan ay nakakaranas ng hirap, mabilis itong nagiging ugat ng galit at kawalan ng tiwala. Ganito ang nangyayari ngayon sa pangalan ni Arjo Atayde. Habang patuloy ang mga tanong tungkol sa kanyang mga proyekto, mas lumalakas ang hinala sa kanya ng publiko na may mali sa paggamit ng pera ng bayan. Sa panahong ang social media ang nagiging pangunahing batayan ng opinyon, isang maling impresyon lang ay kayang magpako ng negatibong imahe sa pangalan ng isang tao, lalo na kung politiko. Maraming nagsasabi na kung mapapatunayang may katiwalian sa pondo, hindi sapat ang pagdepensa sa media o ang pagpapakita ng emosyon. Ang kailangan ay malinaw at patas na hustisya. Para sa mga ordinaryong mamamayan, ang bawat pisong ginamit para sa pansariling luho ay perang inalis mula sa pondo ng mga proyektong dapat sana ay nagliligtas ng buhay. Kapag ang pera ng sambayanan ay nauwi sa kasiyahan ng iilan, unti-unti nitong winawasak ang tiwala ng mga tao sa pamahalaan. Sa gitna ng lahat ng ito, litong-lito ngayon ang pamilya Atayde. Lumalabas sa mga ulat at komentaryo na sinubukan na nilang magbigay ng iba't ibang paliwanag at depensa. Ngunit sa bawat pagsagot nila, mas lalo lang dumarami ang tanong na hindi nila kayang tapusin. Ang paulit-ulit nilang pahayag na paninira lamang ang lahat at walang katotohanan ang mga paratang ay hindi sapat para kumbinsihin ang mga taong araw-araw na nakakaranas ng hirap sa baha, baradong kanal at kakulangan ng proteksyon laban sa kalamidad.
Sa kabilang banda, ang pananahimik nila sa mahahalagang usapin ay lalo pang nagpapalakas sa hinala ng taumbayan. Ang kawalan ng malinaw na sagot ay nagiging dahilan para isipin ng marami na may itinatago silang lihim. At habang pinipilit nilang ipakita sa publiko ang isang masayang imahe ng pamilya, mas nakikita ito ng mga tao bilang pagsisikap na takpan ang mga isyung kinakaharap nila. Para sa ilang netizens, ang dating pamilya na tinitingala sa telebisyon at pelikula ay unti-unti nang nagiging simbolo ng umano'y korupsyon. Ang dating imahe ng kasikatan at respeto ay napalitan ng duda at galit. Sa kaso nina Sylvia at Arjo, ito na marahil ang pinakamalaking laban na dumating sa kanilang buhay. Hindi laban sa mga kritiko o sa mga komento online, kundi laban sa katotohanang ayaw nilang harapin. Habang tumatagal, mas lumilinaw na ang anumang pagtatangkang iwasan ang issue ay hindi magtatagal. Lahat ng bagay na itinatago ay may tamang panahon para lumabas. Para itong anino na kahit saan ka man pumunta ay patuloy na sumusunod ito at hindi mawawala hanggang harapin ito. Ang katanungan ngayon ay hindi lamang kung bakit nagalit si Sylvia kay Karen Davila, kundi kung ano ang tunay na dahilan ng biglang pag-angat ng kanilang kayamanan. Kaya ang tanong sa lahat, totoo kaya ang mga paratang laban kay Arjo Atayde o isa lang itong kwento na pinalaki ng social media upang ilihis ang atensyon ng publiko? Ikaw na ang humusga. Kaya i-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.